Magandang araw mga kaibigan. Tunghayan po natin ang huling kabanata ng ating kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Hindi ako makapaniwala. Narito na tayo muli sa San Miguel. Bulalas ni Mean habang hindi mapakali ang ulo sa loob ng Pajero. Si Laika man ay hindi makapaniwalang magbabalik sa lugar na taglay na ang apelyido ni Elias. Mrs. Laika Bautista na siya ngayon. Ganoon din si Bianca na kagad na pinaayos ng binata bago sila umalis sa Maynila. Sa huwis lamang sila kinasal ng binata. Tanging si Mean at isang malapit na kaibigan ni Elias ang saksi sa pag-iisang dibdib nila ng kanyang asawa. Saan tayo tutuloy, Elias? Huwag mong sabihin sa malaking bahay ninyo. Kay Clarissa napunta ang bahay namin natin, Mean. Anito, na magmula nang ikasal sila ni Laika, ay ganoon na ang tawag sa babae. May sarili akong townhouse sa kabilang bayan, malapit sa plantasyon. Mabuti naman kung ganon. Akala ko magkikita kami ng babaeng yun. Ate, tama na. Saway naman ni Laika. Alam niyang alam ni Elias at tungkol sa ginawa ni Clarissa. Totoo naman ang sinabi ko, di ba, Bianca? Dinukwang ni Mean ang pamangkin na naglalaro habang kalong ni Laika. Humagikik naman ang bata. Sukat doon ay napasulyap si Elias sa kanyang anak. Aba, at mukhang masaya ngayon si Bianca. At wala yata sa mood na maglikot. Wika ni Elias na hindi pa nakontento at pinisil sa braso ang malusog na anak. Kasi alam ni Bianca na umuwi na siya sa lugar kung saan lumaki ang kanyang mami at daddy. Hindi ba, Mami Laika? Inirapan niya ang tila nanunuksong ngiti ni Mean. Pagdating sa bahay ni Elias, isa-isang maliit na silid sila dinala ng binata. Bumungad sa kanila ang maganda at maliwalas na nursery room. Pagkuway kinuha nito ang bata sa kanya. Anak, ito ang bago mong room. Wika ni Elias na tila naiintindihan ng anak ang kanyang sinasabi. Lihim naman nagkatinginan sina Laika at Mean. Iisa ang nasa isip nila. Talagang mahal na mahal ni Elias ang kanilang anak.
Binalingan ni Elias ang dalawang babae. Ate Mean, since ikaw ang napresenta mag-alaga kay Bianca, kayo magkasama rito sa kwarto niya. Pero si Laika, saan magiging kwarto ng kapatid ko? Napangiti naman si Elias. Siyempre sa kwarto ko. Asawa ko na ang kapatid mo. Sa papel lamang pagiging mag-asawa natin, Elias. Ibig itama ni Laika. Lumapit ito kay Laika at inakbayan siya. Tara na. Baka nakahanda na merienda na ipinaluto ko kay Manang para sa atin. Ikaw ba talaga yan, Pia? Inilapit pa ni Elias sa kabilang tainga ang kanyang cellphone sa pag-aakalang nabibingi lamang siya. Ako nga to, Elias. Nasaan ka? Nang mga sandaling iyon, ay wala ang kanyang asawa at anak, maging si Mean ay kasama rin ni Laika sa pag-grocery. Puntahan mo ko rito sa ospital. Ospital? Anong ginagawa mo dyan? Asan si Aris? Kung maaari lamang, ay lumipad si Elias upang makarating kung saan naroon si Pia. Saka ko na ipapaliwanag sa'yo, Elias. Kailangan natin magkita. Once and for all, gusto ko nang aminin sa'yo ang lahat-lahat. Natatakot ako na baka hindi na ako magkaroon ng pagkakataon na gawin iyon kapag hindi pa kita tinawagan ngayon. Ano bang sinasabi mo, Pia? Saang ospital ka naroon ngayon? Sinabi ni Pia ang pangalan ng ospital at sinulat iyon ni Elias sa pirasong papel pagkatapos ay maingat na inipit sa wallet nito. Napahinto naman ang gagawin sana pagpasok ni Laika sa kabahayan nang marinig ang mataas na tono ng asawa. Halata na may kausap ito sa kanyang cellphone. Ngunit hindi ang galit na tinig ni Elias ang nakapagpamanhid sa buong katawan niya, kundi ang pagsambit nito sa pangalan ng kausap sa kabilang linya. Nagbalik na si Pia. May problema ba, Laika? Hindi mo ba nadalang susi ng pinto? Kumatok ka na lang. Andiyan pa naman siguro si Elias. Hindi pansin ni Mean ang biglang pagkabalisa ng kapatid. Subalit nang makita niya ang pagbalong ng luha sa mga mata ni Laika ay natigilan ito. Laika, ano ba nangyayari sa'yo? Iling lamang sinagot niya. Hindi niya kaya magsalita, baka lalo lamang siyang mapaiyak. Si Laika. Agad na hinagilap ni Elias ang kanyang asawa. Nag-CR sa kusina. Pagkakaila ni Mean, ngunit ang totoo ay hindi nito alam kung saan nagsuot si Laika nang tumakbo sa kusina. Pinuntahan ni Elias sa kusina ang asawa. Naabutan niya itong nakaupo sa harap ng mesa. Tahimik at tila kay lalim ng kanyang iniisip. Han? Iyon ang ginamit na endearment ni Elias magmula nang ikasal sila nito. Okay ka lang ba? Meron bang masakit sa'yo? Hindi nag-angat ng ulo si Laika.
Nagpapahinga lang ako rito. Napagod kasi kami ni ate kanina. Ah, okay. Dapat sa kwarto ka na magpahinga para marelax ang katawan mo. Mariin siyang napapikit nang sumahid sa mga balikat niya ang palad ng asawa. Banayad iyong minasahe ni Elias. Siya nga pala, Han. Baka hindi ako makapag-dinner dito mamaya. Bakit? Dahil magkikita kayo ni Pia? Nais sanang sabihin ni Laika. May emergency meeting ako sa isang kliyente namin sa Maynila. At kailangan ayusin ko ang problemang iyon sa product natin at baka mawala ang kliyenteng iyon. Sige, sasabihin ko na lang kay Manang na konti na lang ulam ang lutuin niya. Yumukod na lamang si Elias at humalik sa kanya. Bye, mag-ingat kayo rito ha. Iyon lamang at tumalikod na ang kanyang asawa. Naiwan naman na napaiyak na lamang si Laika. Hindi ka nabibingi, Elias. Sakit na walang lunas, ang sakit na dumapo sa akin. Ang dahilan kung bakit kailangan ko lisanin ang San Miguel. Parang binagsakan ng langit at lupa si Elias sa kanyang narinig. Hindi makapaniwala sa revelasyon ni Pia matapos niyang kitain ito sa isang ospital sa Maynila. At ng mga panahong iyon, ay buntis ako kay Aris. Narinig mo ba ako, Elias? Infected kami ng sakit na yun ng anak natin. Iyon ang dahilan kaya pinili kong iwan ka ng hindi nagpapaliwanag. Nang hindi pinapaalam na meron tayong anak. Otomatikong niyakap ni Elias ang babae. Lalaki siya, ngunit hindi niya napigilan ang paglabas ng maliit na butil sa kanyang mga mata. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Biglang naalaala ni Elias ang napanood niya sa TV ang may sakit na kagaya nito. Walang iba kundi si Jane. Malinaw na sa kanya na si Jane at Pia ay iisa. Natakot ako, Elias. Kilala ka sa San Miguel at ayoko masira ang pangalan niyo nang dahil sa akin. Pia naman! Ang babaw talaga ng pagkakilala mo sa akin bilang lalaki. Hindi lang yun ang dahilan, Elias. Kaya mas pinili kong umalis. Ayokong kaawaan ng mga tao. Ayokong pandirihan ng mga kaibigan ko at layuan ako. Kaya minabuti kong ako na mismo ang lumayo. Nailing na lamang na kumalas si Elias. Nasaan si Aris? Nasa kwarto niya. Malubha na rin ang bata, Elias. Hindi malayong sumunod na rin sa akin ang anak natin kapag nawala na ako.
Gusto kong makita ang anak natin. Umiiyak na saad ni Elias. Pero nakikiusap ako sa'yo, Elias. Huwag mo sanang iparamdam sa kanya na kawaawa ang kanyang kalagayan ngayon. Pilitin mo magpakanormal sa harap ni Aris. Isang matigas na pagtango ang sinagot ni Elias. Maraming salamat. Hinawakan ni Pia ang palad niya at banayad na pinisil. Kumunot ang noo nito nang may makapa sa kanyang daliri. Kasal ka na pala. Sa wedding ring na suot ni Elias, nakatutok ang mga mata ngayon ni Pia. Kay Laika. Pag-amin ng binata. Malungkot nang ngumiti ang babae. Natutuwa ko na kayo nagkatuluyan ni Laika. Tell me, Pia. Hindi ka nasaktan nang makita mo kami sa kwarto, no? Nakangiting umiling ang babae. Kung umiyak man ako, ay luha iyon ng kaligayahan. At least, hindi kita kailangan saktan uli sa pag-alis ko. Dahil aalis at aalis kami ni Aris sa San Miguel upang hindi matuloy ang kasal natin. At alam ko namang mahal mo na siya, noon pa man. Ramdam ko na kaya mo lang ako pakakasalan ay dahil gusto mong panagutan ng responsibilidad mo kay Aris. Napakabuti mong tao, Elias. Mas humahanga ko sa'yo, Pia. Napakatapang mo. Na harapin mag-isa ang hamon na to sa buhay mo. Salamat, Elias. May gusto lang sana akong hilingin sa'yo. Kahit ano bibigay ko sa'yo. Sa ganong paraan man lang, ay makabawi ako sa inyo ng anak natin. Stay with us for the last time. Bago man lang sana kami umalis ni Aris, ay makapiling ka ng bata kahit isang linggo lamang. You don't have to ask me, Pia. Gagawin ko yun dahil gusto ko. I love you both, Pia. Walang pandidiring, kinulong ni Elias ang babaeng minsan ay nagkaroon ng pitak sa kanyang puso. Isang linggo na ang matuling lumipas. Ni tawag o paramdam ay hindi ginawa ni Elias magmula nang magpaalam ito kay Laika. Saan ka ba pupunta, Laika? Nagtataka na si Mean habang pinapanood ang pag-iimpake ng mga damit niya. Halata ba na aalis ako, ate? Hindi ko na hintayin pa si Elias para paalisin niya ako sa bahay na to. Tumigil ka nga. Inagaw ni Mean ang mga damit sa kanyang kamay. Bakit hindi mo hintayin yung tao na magpaliwanag ukol sa narinig mong pag-uusap nila ni Pia sa cellphone? Para ano? Para makita ko kung paano ilipat ni Pia mga gamit niya rito? Nagiging immature ka na, Laika. Hindi immaturity ang tawag doon, ate. Ginagawa ko lang kung ano ang tama. Ganap nang naisara ni Laika ang maleta niya.
Iiwanan ko sa'yo si Bianca. Ikaw na muna bahala mag-alaga sa kanya. Huwag kang mag-alala. Babalikan kita para kuhanin dito. Sa ngayon ay, ikaw sana munang tumingin sa anak ko. Ipinapaubaya mo ba kay Elias ang pagpapalaki kay Bianca? Ganoon ba? Ikaw na rin ang nagsabing mas magiging maganda ang buhay niya kapag nasa kanyang ama siya. Kung tuluyang maghihiwalay kami ni Elias, ihilingin ko sa kanya na kahit papaano ayokong kilalanin ina ni Bianca at hindi si Pia. Tuloy-tuloy na lumabas si Laika. Dinaanan niya sa nursery ang natutulog na anak at umiiyak na pinagmamasdan ng bata. Sige na ate, babalikan kita. Huwag kang mag-alala. At saan naman sa akala mo ikaw pupunta, Laika? Tinig iyon ni Elias na ngayon ay nakatayo na sa bungad ng pintuan. Napansin ni Mean na hindi na kailangan ng presensya nito doon kaya pumasok ito sa nursery room. Nasaan siya? Patay mali siyang tanong ni Laika. Kumunot naman ang noo ni Elias. Nasaan si Pia? Ulit ni Laika. This time ay binanggit na ang pangalan ng karibal sa asawa. Wala na siya. Pabagsak na umupo sa sofa si Elias. Noon lang napansin ni Laika na tumutubo na ang balbas nito. Halatang ilang araw nang hindi nakakapag-ahit. Haggard ang mukha ng asawa at animoy galing sa kung ilang gabing pagpupuyat. Anong ibig mong sabihin? Wala na sila, Han. Kahapon lang. Umawang ang mga labi ni Laika. Sinong sila? Pinatay sila ng isang malubhang sakit. Naiiyak na saad ni Elias. Hindi kita maintindihan, Elias. Matagal nang may sakit na walang lunas sina Pia at Aris. Parang bombang sumabog sa harapan ni Laika ang kanyang narinig. Nakuha niya yun sa ospital dito sa San Miguel. Iyon din ang dahilan kung bakit kailangan niya akong iwan nang di pinapaalam ang tungkol sa magiging anak namin noon. Inilahad ni Elias ang katotohanan sa kanya. Pati si Aris ay infected ng sakit na yun. Nakuha rin ng batang virus ng ina ng panahong pinagbubuntis ito ni Pia. Yun ba ang dahilan kung bakit madalas niya nakikitaan noon ng bata ng maliit na butlig sa katawan nito? Marahang tumango si Elias. Bakas ang sakit na nararamdaman nito sa kalamang namatay ang anak sa pinakagrabeng sakit ngayon. I'm sorry, Elias. Hindi ko alam. Naawa na wika ni Laika. Ngayon naman, ikaw naman dapat na magpaliwanag sa akin kung bakit aalis ka, Laika. Matiim ang pagkakatitig sa kanya ngayon ng asawa. Tumayo ito para lapitan siya. Narinig ko kasi na kausap mo sa phone si Pia noon. Akala ko ay kayo na ulit.
Bakit hindi mo ko hinintay para magpaliwanag? Sinubukan ko, Elias. Ang kaso, isang linggo ka nang wala at mukhang walang balak na umuwi pa. Kaya nagpasya na akong umalis kaysa hintayin pagbabalik mo na kasama si Pia. Naihilamos ni Elias ang sariling mga palad sa mukha nito. Tinawagan niya ako nung nakaraang linggo dahil kay Aris. Malubha noon ang bata at hiniling niya kay Pia na nakita ko. Pinili ni Elias ang yumuko upang hindi makita ng asawa ang pamumula ng mga mata nito. Noon naman naibagsak ni Laika ang bagaheng nasa kamay niya. Pagkahabag ang lumukob sa kanyang pagkaalala sa malambing na bata. Hindi ko talaga alam. Sa panahon na dinadamayan mo sila, ang buong akala ko yung nagbalik na kay Pia. Hinawakan siya sa magkabilang balikat ni Elias at giniyang paupo sa sofa. Pagkuway lumuhod ito sa kanyang harapan, sabay na kinulong sa mga palad ito ang mukha ni Laika. Alam ko na meron ako responsibilidad kay Pia dahil siya ang ina ng anak ko. Ngunit hanggang doon lamang yun. This time, hindi lang kay Bianca ako may responsibilidad, kundi maging sa'yo, Laika. Sa akin? I'm just a mother of your daughter. Napangiti na si Elias. And you're the woman that I want to spend my life with forever. Elias, mahal kita, Laika. Noon pa man, nang una kitang makita. Ako ba? Mahal mo rin ba ako? Hindi napigil ni Laika ang mapaluha. Kung isang panaginip ang lahat, mas gugustuhin niyang huwag nang magising. Ibig bang sabihin ng mga luhang yan ay ang pagtugon mo na mahal mo rin ako? Sunod-sunod na tumango si Laika. Now, her dreams had come true. Kailan pa? Simula nung malaman kong ikakasal ka kay Pia. Grabe ang sakit ng puso ko noon. Dahil kung kailan tayo nagkita, saka ka naman nagkakasal sa kanya. And that was the big mistake I've ever done. Hindi ko pala kailangan magpakasal kay Pia para lang magampanan ko ang pagiging ama kay Aris. Dapat palang sundin ang tibok ng puso ko kahit hindi talikuran ang responsibilidad. Totoo ang sinabi ni Elias. Ang pagmamahal nito noon kay Pia ay hindi napantayan ng pagmamahal nito ngayon kay Laika. Mahal na mahal kita, Laika. And I will always treasure your love, Elias. I love you forever. Isang halik ang ginawad ni Elias na buong pusong tinugon ni Laika. Alam niya na simula ngayon ay magiging buo at masaya na ang kanyang pamilya.
Nagbalik ka, Laika? Pagkamangha ang bumukas sa mukha ni Clarissa nang makita siya sa tahanan ni Elias. Anong ibig sabihin nito? At anong ginagawa mo dito sa bahay ni Elias? Ngiti lamang ang sinagot ni Laika. Nang maramdaman niya ang pabuntong hininga ng asawa na nasa kanyang likuran lamang ay niluwagan niya ang pagkakabukas ng pintuan. Elias? Asawa ko na ngayon si Laika, Clarissa. Ang babaeng ginamit mo para makuha ang kayamanan ni Papa. Nagkakamali ka ng paratang sa akin, iho. Biglang protesta ni Clarissa. Ngiting nag-uuyam ang sumungaw sa mga labi ni Elias. Don't be afraid. I should have thanked you. Dahil kung hindi mo ginawa iyon, baka hindi ko napakasalan ang babaeng mahal ko. Tumikhim naman si Laika upang pukawin ang gulat sa mukha ng babae. Aasahan ka namin ni Elias sa kasal namin sa sunod na buwan. Good day, Clarissa. Pagkatapos niyon, ay isinara ni Elias ang pintuang nara. Ngayon ay alam na ni Laika at Elias na magiging maayos na ang lahat sa kanila. Magsasama sila mag-asawa na walang takot sa isa't isa, bagkus ay puno ng pagmamahal at tiwala, na siyang pinakamabisang sangkap sa isang malusog na relasyon ng mag-asawa at ng isang pamilya. Makalipas ang isang buwan, ay kinasal na nga uli sina Elias at Laika. Napakasaya ni Mean dahil sa wakas ay natupad ang pangarap niya nang makitang ikakasal sa simbahan ang kanyang kapatid. Nakagawa man si Clarissa ng kasalanan sa kanila, inapatawad na nila ang babae, lalo na at ito din ang dahilan para magkaroon sila ng ugnayang mag-asawa. Wala nang mahiling pa ang mag-asawa dahil kontento na sila at masaya sa buhay nila kasama ng anak nilang si Bianca. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sana'y muli ninyo ako samahan sa mga series story na nais kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.